Pansin niyo yung folder sa harapan ni Alcantara. Yan ang kanyang statement na binuksan niya kasi babasahin niya. Tapos, yun, binigyan siya ng script ni Boying. Kaya pala siya pinaupo dyan ni Panfilo. Kasi hindi naman siya dyan nakaupo nung umpisa, di ba? Pinalipat lang siya ni Panfilo. Nakita mo yung naging facial expression nitong si Alcantara nung ibinigay ni Boying sa kanya yung papel. Kasi siguro nagulat siya. At saka at the same time, nakakakaba. Naiipit siya eh. Sasabihin ba niya yung totoo na nalalaman niya or babasahin niya yung script na ibinigay ng demonyong si Boying sa kanya? Tingnan niyo, nag-iba na yung itsura niya. Kaya pala nung umpisa ng statement niya, hindi siya nagbabasa. Natatandaan niyo ba yun? Sabi niya hindi niya nababasahin yung statement niya dahil alam naman niya. So, inihayag niya yung statement niya. Ang naging problema nito, sinabihan siya ni Panfilo na Alcantara, meron ka namang uh, statement, basahin mo na. Naalala niyo yun? Kaya pala. Kaya pala ayaw niyang basahin kasi script yun. What? Ayan na.
I will be allowed to bring Mister Alcantara to the D O J this morning so that we can, uh, we can evaluate his affidavit in full, given all the annexes, and that we can also ask him to sign certain documents that is necessary to pursue some of the factors mentioned in his affidavit.
Ito na yung pinapaalam siya ni Boying sa chairman na dadalhin niya muna itong si Alcantara sa D O J at ibabalik ng alas dos para nga daw doon sa statement niya para maging ano na to, parang ipo-formalize. Di ba pinapirma pa nga siya dyan? Ang problema, yung pinapirmahan sa kanya, eh hindi yung statement niya na nasa folder niya, kundi yung script na ibinigay sa kanya.
That is our request, Mister Chair.
Kaya pala ganyan na lang kung kabahan itong si Alcantara.
On condition that you have to bring him back after lunch so the members of the committee may also propound questions.
Hindi kasi natin nakikita, di ba? Sa T V kasi, sa harap lang ang nakikita natin. Hindi natin alam na merong ganyang ano, pangyayari pala sa likuran nito.
Yes, sir. We will bring him up. Uh, we will bring him back uh, by one thirty to two o'clock, sir.
Tingnan niyo si Alcantara, kaya pala takot na takot.
In the meantime, they can uh, read the affidavit, signed affidavit, so they can uh, prepare their questions later.
Meron palang nangyayaring anomalya, may kababalaghan palang ginawa na naman itong demonyong si Boying na ito. Ayan, no? Siyempre, kinakabahan siya para sa buhay niya.
Any objection?
Hindi niya alam kung ano magiging kapalaran niya.
Hearing none. So the manifestation or the request of the Secretary of Justice is hereby approved or granted.
Diba? Magkakasabwat. Magkakasabwat. Alam ni ano yan, ni Panfilo at saka ni Pepsi Paloma yan. Diba? Ayan na, tatayo na. Tamo, kabadong-kabado siya, oh. Ayun. Yan yung script na dadali sa D O J. Tapos yung statement niya, ayun.
Uh, for a while, Mister Secretary, meron yatang tatanungin si Vice Chairman sa inyo.
Sinara niya na. Oh my gulay. Ano na mangyayari?